Magandang umaga guys. Dito tayo sa ating pagluluto ng mga lutong ulam. Yan guys. Nakasalang ko yung Bicol Express. So, nilagay ko na yung gata, hindi ko nabidyohan ng umpisa. Bicol Express guys. Uh, may gata na, may bagoong, sili na lang ang kulang guys. Kompleto na po ang sangkap. Ayan. Ilagay ko na yung sili. Ilagay ko na yung sili guys. Ito na. Ito ang sili. Yung sili. Ilagay na natin para mahain na natin. Mikos-mikos lang natin para ma-mix yung sili. Magpantay yung anghang. Lahat malagyan ng lasa. Ayan. Yan guys. Ang kabila natin yung ating pork menudo. Yung kasunod natin guys. Sa puntong ito, luto na yung ating Bicol Express. Sisili na lang inaantay niyan. Yan guys, Bicol Express. Thank you guys.
Naligaw na ito.
Oo nga.
Saan na ito na
Bicol Express. Madami yan, madami. Madami. Sa puntong ito, nakuha, nahain na natin lahat. Ayan, nilagay na natin sa ating lagayan para ma-display na natin. Guys, display na tayo guys para makapagbenta na. Bicol Express.
Tulad ng sinabi ko kanina guys, yung ating kabilang kawali, ang nakasalang natin yung ating pork menudo. Ito na siya guys. Kompleto na sana yung ingredients. Titikman na lang natin siya kung pwede na yung timpla. Nalagyan ko na lahat-lahat ng mga ingredients tulad ng magic sarap, pork cubes.
Ah, meron.
Ito ang pork cubes ko guys.
Wala pa.
Yan. Luto na yung ating menudo. Pork menudo. Sasalin na natin sa ating lalagayan. Lalagyan. Sa mga lutong ulam muna tayo mamayang hapon yung ating manok at liempo. Dito muna tayo sa mga lutong ulam.
Meron na Bicol, kuya.
Meron na.
Ito.
Serve na natin yung ating menudo. Tapos natin yung gano'n. Ayan guys, yung ating pork menudo. Ayan. Ito na yung display natin yung pork menudo. At yung ating Bicol Express. Mayroon na rin tayong pritong isda. At yung ating pork dinuguan. Ayan, may display na tayo guys. Hanggang dito na lang. Magandang umaga. God bless. Bye-bye.